Pinabulaanan ng Occidental Mindoro Police Provincial Office ang malisyosong post sa social media ng Southern Tagalog Exposure at People's Rising for Climate Justice hinggil sa di umano'y pagpapahirap at illegal na pag-aresto ng Abra de Ilog Police Command at Philippine Army habang nagdaraos ng Learning and Solidarity Mission ng nasabing grupo sa mga katutubong Mangyang Iraya sa Sitio Malatabaco, Abra de Ilog, Occidental Mindoro kahapon, October 14, 2025. Ayon sa post ng People's Rising for Climate Justice na ilang dosenang armadong Philippine Army at Philippine National Police ang pumasok di umano bandang alas 3 ng hapon sa Mangyan Iraya campsite habang sila umano ay nagdaraos ng International Solidarity Mission sa nabanggit na lugar. Ayon naman sa post ng Southern Tagalog Exposure na nakaramdam umano ng pangamba ang delegasyon ng International Solidarity Mission dahil sa sunod-sunod na harassment at surveillance na ginawa ng PNP at Army sa buong panahong pamamalagi at pagsasagawa ng kanilang Solidarity Mission. Sa panayam ng inyong lingkod kay Police Community Relations Chief Police Lieutenant Colonel Jenny Maga, niliwanag nito na ang presensya umano ng kapulisan ay upang imantini lamang ang kaayusan at kaligtasan sa nasabing pagtitipon na at siguraduhin naaayon lamang sa rule of law at kung may mga permiso at alamin na rin kung ano man ang pakay ng mga ito sa Mangyan community. Niliwanag nito na wala umanong ginawang pag-aresto at pagpapahirap tulad ng ipinalabas ng mga nasabing grupo sa kanilang mga social media platform. Kaugnay nito, nagpalabas na rin ang kanilang tanggapan sa kanilang social media page at mariin ang pagkundina at pinasinungalingan ang mga malisyosong post ng Southern Tagalog Exposure at People's Rising for Climate Change. Target lamang umano ng grupong ito na dugisan at siraan ang mandato ng PNP at AFP na pangalagaan at panatilihin ang kapayapaan sa lalawigan. Manatili pong nakasubaybay at tumutok para po sa mahalagang impormasyon at komprehensibong mga balita dito po sa ating pong FB page at sa ating pong YouTube channel. Ito po ang ating special report. Ako po ang inyong lingkod, Mararo po, at your service.